Bali, 3 in 1 yung lakad natin ngayon. Good morning! Lunes na Lunes ngayon, <laughs> pero ngayon tayo magbabike. Dahil hindi tayo nakapagbike kahapon, Linggo. So, punta tayo ngayon sa may Quiapo. Bike lang tayo, kaya inagahan natin. Bibili tayo ng supply. Dahil may order na naman sa atin ngayon, wala tayong stock. <laughs> Kailangan natin mag-refill. So, tara guys. So, dito ko ngayon sa may Commonwealth, sa may LTO, Novaliches. Oh, alas 5 na ng umaga. Oh, estimate ko, dating ako sa may Quiapo, mga <laughs> alas 7 na siguro dahil ang bagal natin. <laughs> Oh, tara! Let's go! Dito na tayo sa Sandiganbayan. May Batasang Pambansa. Tingnan niyo ang sitwasyon ng ating mga mananakay tuwing umaga, oh. Agawan sa bus at saka sa jeep. Diyan na sila sa gitna ng kalsada nag-aantay. Kaya kung may bike kayo, bike na lang tayo. Samahan ko kayo. <laughs> Ayun, oh. Sa dami ng pasahero sa gitna na nag-aantay. Napakadelikado. Oh, nandito tayo sa Batasang Pambansa. Papunta na tayo ng Quezon City Circle. Let's go!
Dito na tayo sa may Quezon Ave, bandang Fisher Mall. Maya-maya, Espanya naman. Saka tayo makakatuloy ng Quiapo. Kanina may nadaanan tayo dun. Nakahandusay na bikers. Hindi lang natin alam kung anong nangyari. Ang daming pulis. Oh, hindi na natin nilapitan kasi maraming tao nakapaligid. Oh, tara. Tuloy na natin. Muna tayo sa may Welcome Rotonda. Yun. <laughs> Pahinga muna tayo saglit. Dito tayo sa may UST. Napagod din daw kasi yung bike eh. <laughs> Inom muna tayong tubig.
One eternity later.
Doon muna tayo ng Quiapo Church. Habang sarado pa yung mga tindahan dito sa may Raon. O, dumaan muna tayo dito. So yun. Nabili na natin yung kailangan natin bilhin dito. So punta naman tayo sa bike shop. Tingnan natin kung ano <laughs> madadampot natin doon.
3 in 1 yung lakad natin ngayon. Kasi unang-una, nagbike tayo. Nakapag-exercise tayo. Pangalawa, nakatipid tayo sa gas. Siyempre, mula Novaliches hanggang Quiapo, kukonsumo rin tayo sa gas pag gumamit tayo ng motor. Pangatlo, kumikita din tayo dahil bumili tayo ng item para sa ating Lazada store. So, ayun. Pangapat, nakapamasyal pa tayo. So, yan ang advantage ng nagbabike. Yan. Oh. Iya, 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 iya. Tawiran dito, kala ko maghahanap ako ng Yamashita Treasure eh. <laughs> Ay, nako. Tapos aakyat. Napakadelikado kasi pagka tatawid tayo mismo dun sa circle sa highway. Daming sasakyan. Kaya daan tayo dito sa tunnel. Akyat ulit tayo. Buhat bike. Yun. Labas na tayo ng circle. Dito tayo sa may UP Campus. Hindi pala UP Campus. UP lang. <laughs> Yan. Balik na tayo ng Novaliches. Bye-bye na natin tong Commonwealth. Okay. Uwi na.